Boss Richdon, Boss Richdon. Welcome to my kingdom, shout my name. Boss Rich, D O N, Boss Rich, D O N, Boss Rich, D O N. Welcome to my kingdom, shout my name. Boss Rich, D O N.
Ulitin natin itaas ang ating kamay.
Brother.
Panunumpa ng lingkod bayan. Ako'y isang lingkod bayan. Katungkulan ko ang maglingkod ng buong katapatan at pagpapatupad ng umiiral na batas at alituntunin ng pantay-pantay at walang kinikilingan. Magsisikap akong patuloy na madadagdagan ang aking kaalaman ang bawat sandali.
Pangalagaan ang aming kapaligiran. Tutulong at mananalig ako sa programang YES.
Ronnie S. Evangelista. Kasama po natin ngayong umaga ang three times world champion, ang Alas ng Pinas, Quadro Alas, John Riel Casimero. Bilang pasasalamat po sa ating butihing mayor, ito po ang plaque of Thanksgiving po ng ating Quadro Alas. Maraming salamat po sa inyong buong tiwala at tunay na suporta. Nagmamahal at taos-puso pong nagpapasalamat, John Riel Casimero, Quadro Alas.
Saka ito, pirma mo rin ito. Pirma mo rin. Lagyan, lagyan date, lagyan mo date para mas maganda date. twelve, sixteen, twelve, sixteen, twelve, sixteen, twenty-four.
Once again, palakpakan po natin ang three times world champion, ang Angas ng Pinas, Quadro Alas.
Isang natatanging bisita, si uh, John Riel Casimero. Thank you for coming over. Wala, Angas ng Pinas. Talagang palakpakan po natin.
John Casimero. Uh, nakita ko naman natin yung laban niya, nung last na laban niya. Four rounds lang ba yan?
One round.
One round na pala. One round. Kaya pala di ba, one round pala. Yari, na, knockout na yung uh, kalaban. Kaya sana ay uh, matuloy-tuloy at uh, in behalf of uh, the people of Montalban, uh, we are always praying na uh, tuloy-tuloy ang panalo mo para mabigyan mo ng uh, karangalan, dagdag na karangalan ng bansa natin Pilipinas. So again, palakpakan po natin si uh, John Casimero. And I would like also to
Sa bawat suntok, parang kidlat na dumadapok. Kada kalaban agad niyang nilalampaso. Lupit ang galaw, walang makakatakas. Quadro Alas sa ring, palaging malakas. Matapang, di takot sa kahit anong laban. Simbolo ng Pilipinas, di kayang mapabagsak. Sa bawat round, palaging handang sumabog, walang inaatrasan. Quadro Alas, bumabalik sa ring, pambato ng bayan, lumalaban at hindi umatras. Lakas ng loob, puso, determinasyon, si Casimero laging handa sa aksyon. Quadro Alas, kampiyon na ng lahat, suntok ng Pilipinas, di kayang mabuwag. Walang titigil hanggang matapos ang laban. John Riel Casimero, palaging tagumpay. Sa bawat hakbang, dalangin ang bandera Pilipinas. Sa puso di lang basta career to. Gigil sa laban, bawat suntok parang bomba. Ang pangarap ay abutin, wala nang duda. Mula sa hirap tumayo, umangat. Pero Pinoy di kailanman umatras. Kang sa puso, di lang sa sinturon. Si Casimero tunay na champion. Quadro Alas, bumabalik sa ring, pambato ng bayan, lumalaban at hindi umatras. Lakas ng loob, puso, determinasyon, si Casimero laging handa sa aksyon. Quadro Alas, kampiyon na ng lahat, suntok ng Pilipinas, di kayang mabuwag. Walang titigil hanggang matapos ang laban. John Riel Casimero, palaging tagumpay. Sa bawat hamon, handang harapin. Quadro Alas, laging tatayo. Pangalan ni Casimero sa mundo kilala. Sa ring walang talo, siya ang hari, siya ang bida. Quadro Alas, bumabalik sa ring, pambato ng bayan, lumalaban at hindi umatras. Lakas
Ng loob, puso, determinasyon. Si Casimero laging nanda sa aksyon. Quadro Alas, kampiyon na na lahat. Suntok ng Pilipinas, di kayang mabuhat. Walang titigil hanggang matapos ang laban. John Riel Casimero, palaging tagumpay. Yeah! Quadro Alas ang bumabalik. Sa bawat suntok, laging panalo. Pangarap mo'y titigil, natin makaibela. John Riel Casimero, ikaw ang ating Quadro Alas.